Pwede ba daw ho mga congressman tanggalan na ho ng mga backup at plate number na 8 para ho maging level ang playing field, kasi nga daw po ang tingin nila sa iba kapag naka-8 at may mga backup, it's a sign of abuse. Anong inyong take doon?
Okay, Ted, magandang magandang tanong yan. For the record, magmula nung naging congressman ako ng 2010, ikaw naging congressman ka, di ba? Pag unang-unang punta mo doon, hingin, oh, di ba?
Naging congressman ba ako? Parang di ko na maalala.
<laughs> Hindi, kasi para lang maano.
O kasi wala naman tayong bodyguard tsaka backup eh.
Ayun lang, ikaw
Hindi,
O
wala.
refresh lang, refresh.
kuripot nga daw ho, ayaw magpakain eh.
Yun lang mahirap dun sa iyo.
O kasi papakainin mo pa yan eh. Sige, go ahead.
Hindi mo pala naranasan yun.
Go ahead po, go ahead, sir. Opo.
Hindi, refresh lang, no refresh.
Just kidding.
Kasi pag ikaw naging congressman, once you submit your oath of office, ang unang bibigyan ka ng kit.
Oh.
Pagpunta mo doon, hihingin na sa iyo yung rehistro ng plaka mo, di ba? Para bigyan ka ng 8 na plaka, di ba? For the record, Ted, ever since 2010, panglimang balik ko na dito sa Kongreso, never ko kinuha yung 8 na plaka. Never ako gumamit ng 8 na plaka.
Backup.
For the record yan, never, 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 never ako gumamit ng 8 na plaka.
Okay, opo. Sige po. Opo,
Hindi ko kinuha yung 8 na plaka.
yung mga backup.
In the 17th Congress, in my last term, nag-file pa nga ako ng resolution na ipagbawal na yung 8 na plaka. Kaya lang, Ted, wala nangyari. Hindi nakakuha ng mayorya na suporta.
<laughs> Okay. Yung pong backup kasi, opo, mawala yung mga, 'di ba ho, 'di ba?
Ay, yung back up. Back up, Ted. Ako, I admit,
I mean, you know, ang feeling po kasi ng marami eh ano ho eh, sorry sir ha, sorry po. Ang feeling nga ng marami, it's sign of abuse eh. Sign of abuse of power po. So ano po yung take doon? Pwede ba hong masama yan sa reforma ho ninyo na bawal na sa mga congressman o mga miyembro po ng both Congress na hindi na po mag-back up, back up at sangkaterbang bodyguard?
ako, Ted, oh, I admit ako may backup. Pero sana naman, payagan nyo naman ako mag-back up. And dami kong kinaaway <laughs> na mga powerful na tao. Eh, yung seguridad ko naman po. At I admit also, even before ako ay, nung mayor ako, may backup din ako. Dahil puro mga malalaking tao po ang kinakalaban namin dito, di ba? Drug syndicates, dati nung unang term ko, mga gambling lords.
Ilan ho ba ang makatarungang backup, Congressman? Ilan ba ang makatarungang backup?
Ano po? Ano po?
Ilan ba ang makatarungang backup?
Ay, ako isa lang po. Isa lang po. Isa lang po ang gamit kong backup. Yun, I admit I use a backup. Even when I was mayor, naka-backup po ako. So sana naman, pakiusap ko naman dun sa mga kababayan natin, eh, yun po.
Opo, opo.
Pero wala po akong wangwang.
Wala kang escort na motorsiklo na haggard.
Wala po ako noon. Wala po ako noon, tsaka wala akong mga blinker sa mga auto ko.
Ayan, okay, sige po. Para lang ho klaro. O sige.
So wala akong blinker, <laughs> wala akong wangwang sa mga auto.
Opo. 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 Opo.
Pero admitted may backup. Sana naman payagan naman kami. Eh, paano naman yung seguridad namin, di ba? Eh, okay naman makipaglaban, eh, siyempre, yung security.
Opo.
Pero yung 8 plate talagang ever since before, hindi po ako gumamit niya. Not even once in my entire life.
Mga kapatid, brothers and sisters, saan ka pa? Dito na tayo sa totoo. Dito na tayo sa True FM.
Mga kapatid, mag-subscribe and follow po kayo sa social media accounts ng True Network PH. Yan po kami. Hanapin nyo lang True Network PH, Facebook, Instagram, YouTube, TikTok, and podcast. Mapa-Apple or Spotify man yan, mahahanap nyo kami. Lahat ng mga napapanood at napapakinggan nyo po sa programa, nasa social media accounts namin yan. So paano mga kapatid? See you sa social media!
Dito tayo sa totoo, tunay at tapat.